five six ang score matapos pumasok ang tatlong bonus shot ni Mendez na nagpa-cheer din sa munting bilang ng fans na kasama nila rito sa Naujan. Pagkasambot nga ni Leo Casapo sa bola ay mabilis na tumakbo ang mga manlalaro sa side ng Exterminators at si Romero nga ay mabilis na tumakbo palayo kay Mendez. Hinabol naman ni Ricky si Maki, kaso bumangga siya sa screen ni Garejo na naging dahilan upang magkaroon ng espasyo si Romero mula sa kanya. Pagkakita naman ni Kasapaw doon ay agad niyang ipinasa ang bola rito. Nang masambot ito ni Romero ay mabilis siyang tumalon para magpakawala ng isang perimeter shot sa likuran ng kakampi niyang si Garejo. Sinubukan pa nga siyang pigilan ni Valdez, kaso mabilis na nabitawan ni Romero ang bola dahil isang semi-fade away shot iyon. Hinalit ng bola ang basket at ang mga manonood ay nagwala na naman dahil doon. Pagkatapos nga noon ay mabilis na tumakbo ang team ng Naujan sa side ng kalaban. Depensa na, huwag kayong magpabaya, talunin natin ang Mansalay. Bulalas pa nga ni Maki at isang malakas na sigaw naman ang tugon ng apat niyang mga kasamahang nakatayo na rin sa kani-kanilang area sa side ng Mansalay. Napaseryoso naman si Andrew habang pinapatalbog ang bola. Napatingin nga rin siya sa kanyang kapatid at kay Mendez na marahang naglalakad sa magkabila niyang gilid sa hindi kalayuan. Pagdating nga niya sa court ay mabilis na humarang sa kanya si Kasapaw na nakabukas ang mga braso habang gumagalaw ng pakaliwa at pakanan. Si Gerald naman ay mabilis na tumakbo papunta sa kanyang kapatid para kuhanin ang bola rito. Napatingin nga rin agad siya kay Magbuo at agad namang itong tumakbo para siya ay bigyan ng screen. Isang bounce pass kaagad ang ginawa ni Salome at pagkasambot naman ni Gerald dito ay mabilis siyang lumayo mula sa nadelay na si Garejo dahil sa pagbangga na rin ito kay Magbuo. Si Nerio naman ay napahakbang pauna para ito ay lapitan. Kaso bumigla naman ang abante si Valdez na sinamahan pa ng pagharang niya sa kalaban gamit ang kanyang kanang braso. Nagawa nga niyang lampasan ang sentro ng kalaban dahil doon. Nang nagaganap naman iyon ay napaseryoso na lang si Maki dahil si Ricky ay nakatayo lang sa kanyang tabi na hindi man lang daw humahanap ng magandang pwesto. Parang ang tama daw nito at hindi raw ito ang kanyang inaasahan dito. Pero magkaganoon man, wala raw itong problema sa kanya. Wala raw siyang dapat gawin kundi ang mag-focus sa kanyang estilo ng paglalaro at hindi sa ginagawa ng kanyang kalaban. Si Raulo ka Ricky, ito pala ang gusto mo ah. Mahinang sabi na nga lang ni Maki na pinanood na lang ang pagsugod ni Valdez sa basket. Makikita nga rin ang paghabol ni Ledesma rito para ito ay subukang pigilan. Nasa likuran nga rin ito si Nerio at mukhang nga atake pa rin daw ito sa kabila noon.
Si Andrew naman ay mabilis na tumakbo palayo kay Kasapaw at ginamit niya ang katawan ng kanyang kuya Marlon para matakasan ito. Sige Valdez, sugod! Bulalas nga bigla ni Ledesma at si Gerald naman ay napangiti nang marinig ang salitang iyon. Pinatalbog niya ang bola at dito na nga siya napaseryoso dahil napapaligiran na pala siya ng dalawang malaking manlalaro dahil si Nerio ay nasa likuran din niya. Ginamit nga ni Gerald ang kanyang ball handling skills para hindi maagaw ang bola, kaso hindi maipagkakailang napigilan ng kalaban ang kanyang momentum sa pagpunta sa basket. Dito na nga mabilis na gumalaw ang kanyang tingin sa paligid at bumigla siya ng bato ng bola sa pagitan ng katawan ni Ledesma at Nerio. Mula nga sa likuran ng dalawa ay biglang dumating si Andrew Salome na sinambot ang bola mula sa bounce pass ng kanyang kapatid. Nag-cut si Andrew sa depensa ng Naujan at doon na nga rin ito tumalon para ilagay ang bola sa basket. Dumagundong na naman ngang muli ang buong Naujan Gymnasium nang mapigilan ni Romero ang layup ni Salome. Tama lang daw ang ginawa niya dahil alam niyang hindi maiisip ni Salome ang gumawa ng extra pass. Nagawa nga niyang maiblock ang tirang iyon at pagkatapos noon ay tumama lang ang bola sa board at bumalik sa loob ng court. Paglapag nga ni Romero ay mabilis ding gumalaw ang kanyang mga paa at agad na sinandalan ang sasalisi sanang si Mendez. Alam na raw niya ang galawan nito kung kaya't hindi raw niya ito pagbibigyan. Nilagyan niya rin ng bigat ng kanyang katawan na nagpaseryoso kay Ricky na balak sanang makaisil ng bola kung makukuha ng kalaban ng rebound. Mula sa ilalim ng basket ay makikita nga ang mataas sa pagtalon ni Nerio at sa paglapag nito ay mabilis niyang iniabot ito kay Maki Romero. Napaseryoso si Ricky, kaso napahinto siya ng dumi ng siko ng kanyang kuya Maki sa kanya nang ito ay bumigla ng ikot para siya ay lampasan. Sorry Ricky, sabi pa nga ni Maki at nagawa nga nitong lampasan si Mendez gamit ang spin move na iyon. Mabilis na nakatakbo ang team ng Naujan at dito na nga makikita ang agresibong galaw ng mga ito. Pagdating ni Romero sa gitna ay mabilis siyang umiwas sa dumating na si Mendez na balak sana siyang sundutan ng bola. Alam ko na iyan, sabi nga ni Maki at nang makita niyang nasa tamang pwesto na ang kanyang mga kasama ay doon na nga siya tumakbo papunta sa loob ng arko. Hindi, sabi naman ni Valdez dahil parang pinaglalaroan din ni Romero si Mendez. Nakita nga rin niya ang pasimpleng paglayo sa kanya ni Garejo at dito nga ay napakuyom siya dahil naiwan si Ricky at ngayon nga ay aatake na naman si Romero sa basket. Kailangan naming mapigilan si Romero, sabi nga ni Gerald sa sarili at dito na nga makikita ang pagpasok niya sa loob para harangan si Romero na napangisi naman nang makita ang kanyang ginawa. Walang bantay si Garejo. Papasa kaya si Kuya Maki? Naitanong naman ni Ricky sa isip at mabilis nga siyang tumakbo papunta sa direksyon ni Garejo na siya namang ikinangiti lalo ni Maki. Dumiin nga ang takbo ni Romero at walang awa niyang inatake si Valdez na napaatras bigla dahil sa puwersang ibinigay niya rito.
Napapalo na nga lang si Gerald sa bola kaso naiiwas ito ni Romero at sa hangin tumama iyon. Nang magbanggaan din nga sila ay agad na tumalon palayo ang ace player ng Naujan na sinabayan din ng pagsilbato ng referee. Napakawalan nga ni Romero ang bola matapos iyon at sa paglapag niya sa ibaba ay napatingin nga rin siya kay Valdez na napakuyom naman ng kamao. Pumasok din ang bola sa basket at doon na nga dumagundong ang malakas na chant para kay Romero. M V P! M V P! M V P! Ang lupit ng galaw na iyon ni Romero. Binangga niya ang katawan ni Valdez na nag-anticipate pa ng sablay na steal na naging foul. Tapos, tapos ang bump na iyon naman ang naging espasyo ni Romero para mapakawalan pa ang bola sa tamang oras. Seryoso namang sinabi ni Larry Dizon sa labas na hindi rin maiwasang mapatayo sa ginawang iyon ni Romero. Napatingin nga rin siya sa screen kay Ricky at hindi rin niya maiwasang kabahan para rito. Anong ginagawa mo, Ricky? Hindi mo ba kaya si Romero? Tanong ni Larry sa sarili at parang gusto niyang pumasok sa loob ng venue para doon manood. Romero! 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 Sigaw nga ng mga manonood nang si Maki ay naglakad na papunta sa free throw area. Si Coach Andrea nga ay napailing na lang dahil sa ganda ng execution ng ginawa ni Romero sa play na iyon. Ang smooth daw nito at hindi maipagkakailang malupit nga raw talaga ito. Kahit pangaraw siya ang coach ng Mansalay ay hindi niya maiwasang mamangha rin dito bilang isang fan ng basketball. Ang galing niya. Nasabi naman ni Gerald nang lapitan siya ni Magbuo at Balbuena. Oo nga Kap, nakita ko rin kung paano niya ginawa yung counted shot na iyon. Sabi nga rin ni Magbuo na tinapik na lang sa balikat si Gerald. Mas magaling pa siya kina Flores, Ramirez at Ray. Iba ang dating niya. Parang isang professional basketball player ang aura niya. Dagdag pa nga ni Gerald na napatingin naman kay Ricky Mendez na nakatayo lang sa likuran ng free throw area sa malapit sa gitna ng court. Pero hindi pa rin kinakabahan o nag-aalala itong si Mendez. Nasabi na nga lang ni Gerald sa sarili, gagana ba ang Mendez Magic sa game na ito? Nang oras ding iyon ay makikita nga si Ricky na inaayos lang ang kanyang jersey habang nakatingin sa likod ni Romero na humahanda na para sa bonus shot. Napatingin nga rin siya sa scoreboard sa itaas at marahang bumuntong hininga. Ang lupit mo talaga, Kuya Maki. Naipasok pa nga ni Romero ang bonus shot at five to nine na ang score matapos iyon. Patuloy pa rin sa pag-iingay ang mga manonood dahil sa ganda ng nangyayari. Pero sa kabila nito ay tila wala lang ito kay Mendez na nang lampasan ng kanyang Kuya Maki ay napangiti na lang ng marahan. Dahan-dahan niyang itinaas ni Ricky ang kanyang kamay nang makita ang paghawak ni Romero sa bola para sa inbounding.
Pasa mo sa akin. Mahinang wika ni Ricky at nang makita ito ni Gerald ay agad silang napatakbo ng mabilis para bumaba sa side nila. Ibinato nga ni Magbuo ang bola kay Mendez at sa pagsambot nito rito ay siya namang pagtayo ni Romero sa harapan nito. Mabilis na hinarap ni Mendez si Romero at isang mabilis na bounce pass ang kanyang ginawa sa dumaang si Valdez. Si Maki naman ay napaseryoso sa nangyari dahil pakiramdam niya ay aatake na si Mendez. Pero isang malaking pagkakamali lang pala iyon. Napangisi na lang siya pero naglaho kaagad ito sa kanyang harapan nang bumigla ng takbo si Mendez. Nilampasan siya nito at sa paghabol niya ay mabilis na bumalik si Ricky at bumagal. Anong gusto mong mangyari? Tanong na nga lang ni Maki sa sarili na napaseryoso sa ikinikilos ni Mendez. Napatingin nga rin siya sa mga kasamahan niya. Depensahan ninyo sila ng mabuti. Huwag ninyong pabayaan ang mga katapat ninyo. Sigaw pa nga niya at hinabol nga niya ang bumigla ng takas na si Mendez. Ngayon na, sabi naman ni Andres sa sarili at ang sentro at power forward ng Mansalay ay lumayo sa basket. Bumangga nga si Romero sa katawan ni Magbuo at dito na nga naging mabilis ang galaw ni Valdez. Ibinato niya ang bola papunta sa likuran ni Balbuena at nabigla ang marami ng sambutin ito ni Mendez na nagkat sa likod ng dalawa nitong kakampi. Si Maki nga ay naiwanan dahil sa double screen at ito na nga ang naging dahilan upang si Nerio at Ledesma ay subukan namang pigilan ang munting player na iyon. Bumaba ang dribbling ni Mendez at sa pagdikit sa kanya ni Nerio ay binigla niya ito ng abante at pagyuko sa ilalim ng braso nito. Napakababa ng duck-in na iyon at ang mga manonood na malapit doon ay napaseryoso. Pero hindi pa rin daw ligtas si Mendez dahil mabilis na humarang dito si Ledesma na isa ring magaling na defender. Pero hindi huminto si Mendez at tumalo na nga ito papunta sa basket. Sumabay nga rito si Ledesma at binasa niya ang gagawin ni Mendez. Hindi raw niya hahayaang makapuntos ito. Habang nasa ere nga ang dalawa, si Maki naman ay hindi maiwasang mapakuyom dahil sa pagbangga ng katawan ni Mendez kay Ledesma ay ginamit nito ang isang kamay para ilayo ang bola mula sa mahabang braso ng kanyang kakampi. Hindi lang ikaw, Kuya Maki, ang magaling dito, sabi na ni Mendez sa sarili at gamit ang kaliwang kamay ay pasalok at paitaas niyang pinakawalan ng bola habang nakaharang ang kanyang kanang braso sa mga bisig ni Ledesma. Ang mga manonood nga ay napanganga na lang nang makita ang ginawa ni Mendez. Sina Baron at Martin nga ay napatayo mula sa kanilang kinauupuan at si Larry Dizon naman ay napasigaw sa labas nang pumasok ang bola sa basket. Bumagsak si Ricky at si Ledesma naman ay ganoon din. Nakasilbato na rin ang referee at sa pagpasok ng bola ay doon na nga natahimik ang buong Naujan Gymnasium dahil sa kabog sa dibdib nila ng oras na iyon.
Ledesma, number twenty, foul, basket counted. Bulalas nga ng referee at makikita na nga lang ang pagtalbog ng bola sa tapat ni na Mendez. Dahan-dahang tumayo si Ricky at sa paglingon niya sa direksyon kung nasaan si Maki Romero ay doon na nga siya napangiti at napakuyom ng kamao. Kita mo ba iyon, Maki Romero? Bulalas ni Ricky at si Romero ay parang nadurog ang puso dahil sa ganda ng play na iyon. Hayop ka Ricky, mabuti na lang at bumalik ka sa paglalaro dahil kung hindi, baka hindi na ako makakakita ng mga miracle plays na gaya noon. Ang laki na nga ng pinagbago mo magmula noon. Sabi naman ni Maki Romero sa kanyang isip. Huwag kang mayabang, hindi pa tapos ang game. Banat naman ni Maki na napatawa na lang sa sinabi ni Mendez. Mula naman sa bench ng Mansalay ay makikita ang pagkuha ni Andrea ng panyo. Hindi niya alam kung ano nangyari pero napaluha siya sa ginawa ni Ricky. Ikaw lang ang nakakagawa nito sa akin, Ricky. Napapaiyak mo ako sa maganda mong plays. Sabi ng dalaga sa isip habang pinupunasan ng kanyang luha. Tila bumalik din kasi ang panahon kung saan ay nagsisimula pa lang ito sa paglalaro noon sa Sisa. Nabalot pa rin ng katahimikan ang buong gymnasium at ang mga players sa loob ng court ay hindi rin makapaniwala sa nangyari. Sorry Andrea, pero mukhang hindi ko rin kayang pigilan ang sarili ko na gawin ang gusto ko sa loob ng court. Gusto ko talagang makita ni Kuya Maki kung ano na ako ngayon. Sabi naman ni Ricky sa sarili habang naglalakad papunta sa free throw line. Ang play na iyon ni Ricky ang mabilis na bumago sa atmosfera ng Naujan Gymnasium at sa pagpasok ng kanyang bonus shot ay tila nga hindi pa rin makarecover ang lahat sa ginawa niyang play. Hindi nila alam pero pakiramdam ng bawat isa ng oras na iyon ay kailangan nilang i-cheer ang player na iyon kahit pakalaban ito. Ito ang Mendez na napanood ko noon. Ang player na kayang baguhin ang suporta ng mga manonood. Ang player na kayang pakabahin ng marami dahil sa mga plays niya. Sabi naman ni Dexter Garejo habang nakatingin kay Ricky ng oras na iyon. eight to nine ang score at sa pagdating naman ng bola sa palad ni Kasapaw ay nabigla na lang siya nang lumitaw si Mendez sa kanyang harapan. Napaseryoso lalo ang marami nang maka-steal si Mendez at pagkatapos noon ay bumigla ito ng atake papunta sa basket na ikinaalarma ng mga taga-Naujan. Tumalon nga si Ricky papunta sa basket at napaseryoso siya nang harangan siya ni Maki Romero.
Ang trademark steal play mo, sabi nga ni Romero at napaseryoso siya dahil wala na pala sa palad ni Ricky ang bola. Ka kailan niya ipinasa ang bola? Naitanong tuloy ni Maki Romero sa isip at sa paglapag nilang dalawa ay siya rin pagkalampag ng board dahil kasalukuyang bumitin sa ring si Valdez nang idakdak nito ang bolang mula kay Mendez. Isang munting ngiti na nga lang ang ibinigay ni Mendez kay Romero nang magtama ang tingin nila. Kuya, huwag kang humanga sa akin. Ang gusto kong makita ay kung paano mo tinalo ang Calapan at ang Pinamalayan. Iyong Maki Romero na walang awa, walang takot sa kalaban. Mahinang wika ni Ricky at pasimple pa niyang binangga si Romero sa braso sa paglampas niya rito. Dahan-dahan namang nagdilim ang paningin ni Maki nang marinig iyon. ten to nine ang score matapos ang dunk na iyon ni Valdez na mas lalong nagpatahimik sa crowd. Apat na minuto pa lang ang lumilipas at tila marami pang mangyayari sa labang ito. Sa pagbalik nga ng bola sa Naujan ay dito na rin nagsimula ang pagdomina ni Maki Romero sa laban hanggang matapos ang unang quarter. twenty-four to fifteen ang naging score sa unang sampung minuto at sa huling play ni Romero ay makikita ang paghakbang nito sa harapan ng nakaupong si Ricky sa ilalim ng basket matapos ang reverse layup na kanyang ginawa laban sa depensa nito. Ito ang ginusto mo, hindi ba? Mahinang sabi ni Maki na nagbigay ng kabog sa dibdib ng pawisang si Ricky. Si Romero rin ang gumawa ng huling fifteen points magmula nang sabihin sa kanya ni Mendez ang mga salitang iyon. At wala na nga ring nagawa ang team ng Mansalay para pigilan si Romero kahit pa si Mendez na ang tumatao rito. Zero points din si Ricky magmula ng oras na iyon at talagang hindi siya pina-score pa ni Romero magmula kanina.